Hello mga bossing! Welcome back to my channel. Kayo po ba mga bossing ko ay isa sa mga nakikisabay kada sumasapit mga bossing ko ang Chinese New Year? Yan po mga bossing ko sa February 10 at ito ay papalo hanggang February 15 mga bossing. Medyo matagal ang kanilang bagong taon. Pero maganda naman po yan kahit matagal po yan. Marami tayong mga iba't ibang mga pamamaraan para maka-attract tayo ng swerte mga bossing. Ngayon po mga bossing, kung kayo po isa sa mga naniwala at nais po itong gawin mga bossing ko, subukan nyo po ito dahil ito po mga bossing ko, masisigurado ko na masisiyahan po kayo dito dahil marami mga benepisyong dulot, taboy ang kamalasan at never ending ang swerte po ninyo mga bossing. Ngayon po mga bossing, kung isa ka sa mga mahilig sa mga pampaswerte at nais po itong gawin, ang video ito ay para po sa inyo. Kung kayo po mga bossing ko, isa sa mga nakikisabay kada sumasapit mga bossing ko ang Chinese New Year, bukod sa paglilinis ng inyong pong tahanan at bukod sa mga pagdidekorasyon ng mga nagpupulahan mga bossing ko dahil maswerte po yan, nag-a-attract kayo ng swerte, nagtataboy ng mga kamalasan, mainam po mga bossing ko na subukan nyo po itong gawin. Pero bago nyo po yung gawin, maglinis muna kayo, mag-general cleaning kayo, lalo na rin po ng inyo pong silid kung saan kayo nagpapahinga. Baka po kasi gagawa kayo ng pampaswerte at kayo po hindi maglilinis ng inyo pong silid at hindi kayo maglilinis na harapan ng inyong tahanan o hindi kayo mag-general cleaning ng inyong tahanan, wala rin po yan. At lalo-lalo na kung nais ninyong swerte ay tungkol sa usapin ng pera at kayo po'y batugan, hindi po kayo lalapitan ng swerte, lalo na sa pera. Yan po mga bossing kayo pinagtatrabahuhan at tiyaga-tiyaga lamang makakamit ang tagumpay. May mga pagkakataon lang talaga mga bossing ko na kahit anong gawing kayod ay sa wala't wala. Kaya bukod sa inyo pong sipag at tiyaga at pananalig sa mahal na Panginoon ay sabayan ng ganitong mga pamamaraan. Ngayon po mga bossing, kapag napanood nyo ito, gawin nyo na po ito mga bossing. Kumuha ka ng mga barya mga bossing ko. Mas marami, mas okay. Kaya po, pag sobrang dami yung mga bossing ko, ay baka hindi ka na makatulog dahil uunanin nyo po ito mga bossing. Ano po ba ito mga bossing ko? Ito po mga bossing ko ay ang barya. Mag-ipit ka ng ganito sa ilalim ng inyo pong unan or kumuha ka ng isang mangkukan na mangkok na bubog, tapos lagyan nyo ito ng maraming barya mga bossing. Ilagay sa ilalim ng higaan. Pero may proseso para higit na maswerte. Ano po ang gagawin? Hugasan nyo po muna mga bossing ko ang ating pong mga barya. At pagkatapos mga bossing kong hugasan, ibilad po ito sa sinag po ng araw mula alas 7 hanggang alas 8 ng umaga. Makalipas ang alas 8 ng umaga, kunin nyo na ito, ilagay sa ilalim ng inyo pong unan. Or kaya po, makalipas alas 8 ng umaga, yung isang mangkok na barya ay ilagay sa ilalim ng inyong higaan. Ang dulot po niyan mga bossing ko ay maswerte. Makatapos mga bossing ko ang buwan ng Pebrero, basta mas mainam po na mahugasan niyo po muli at ibilad muli sa sinag po ng araw.
Pagkatapos, ilagay niyo po ulit sa ilalim ng inyong pong unan or kaya sa ilalim ng inyong higaan. Ngayon pa mga bossing, bakit po natin gagawin po yun kada buwan? Para kung ano man yung mga nahigop nito ng mga negatibong enerhiya na maaaring nagdudulot sa inyo ng kamalasan, ay lagi natin nalilinis, parang nawawash out yung malas at instead ng kamalasan ay puro swerte ang darating. Mas mainam ang mga barya natin ay may silver, may gold at saka yung tinatawag na 20 pesos na may rose gold mga bossing. Yung may lining na ganyan, di ba? Yung 20 pesos natin, may rose gold ito. Yan. Ang ibig sabihin ng silver, nagtataboy ng kamalasan, nag-a-attract ng swerte. Kung may mga tao na naiinggit sa inyo, pantaboy rin yan sa mga taong inggitero at inggitera, yung gumagamit ng kaliwa, hindi kayo tatalban mga bossing kasi takot dyan ang mga gumagamit ng kaliwa. Yung kinang ng silver, takot po dyan mga bossing ko. Ganon din po mga bossing ko, ito pong ating rose gold, mabilis sa solusyon sa mga problema. At ang gold naman po mga bossing ko ay para sa kasaganahan. Kaya kung ikaw ay nag-iisip sa ngayon, ano kaya mga magandang pwedeng gawin? Ako, nako mga bossing ko, nire-recommend ako yung mga barya sa ilalim ng inyo pong unan or kaya po mga bossing ko sa ilalim ng inyo pong higaan. Ang dulot niyan ay swerte. Mas mainam pa po mga bossing ko, ito isa pa sa mga tips ko po sa inyo mga bossing. Kung kayo po'y alis ng inyong tahanan, mas mainam na ang suot po ninyo ay meron pong bulsa. Maglagay ka ng barya rin po dyan mga bossing ko para mabisang protection din po yan at nag-a-attract ka ng swerte lalo na tungkol sa usapin ng pera. Ngayon po mga bossing, ito po isa rin sa mga tips ko sa inyo sa February 10 hanggang February 5, huwag kang magsusuot ng mga initiman na damit or purong puti mga bossing ko dahil yan po yung sumisimbolo ng kakalungkutan yung kulay na yan. Mas mainam ay red or kaya gold, yung mga makukulay na damit. Mas maganda po yan mga bossing ko kaysa sa mga plain na initiman at ganoon din po ang plain na pinutian mga bossing. Kaya kung kayo pinaniwala at nais nyo po itong gawin, asya mga bossing ko, good luck po sa inyo po lahat.